New season na, kaya tuturuan kita kung paano magbuhat sa Epic, lalo na kung solo roamer ka lang. Una mong gawin, i-dominate mo yung mid. Mas maganda kung kontrolado nyo yung mid lane. Huwag kang tatambay sa feeder nyong marksman. Hindi mo rin maaasahan yan. Stay ka lang sa mid hanggang sa mag-spawn si Turtle para makalamang kayo sa vision at position. Tingnan nyo, pag spawn ni Turtle, nakapwesto agad kami. Pero yung mid laner namin, hindi marunong. Nasa mid pa rin siya. Tapos nag-rotate pa siya papunta sa marksman. Sayang, ubusan na yung kalaban dito. Pagtapos ng turtle, focus na tayo sa core nila. Feeder na yung marksman, alangan naman alagaan pa natin yan. Kaya kukuha tayo ng advantage sa ibang paraan. Inagawa namin ng blue si Harley, tapos napitas pa siya. Delay na sa gold at level yung core nila. Since umikot si Karina papunta sa marksman, susunod lang ako. Sakto pang nahuli ko si Vexana. Nang dahil dyan, libre turtle na naman. Tapos kung makikita mo, kakaspawn lang ng blue ng kalaban. Alam nating behind si Harley, kaya pwede tayo mag-contest. Napakalupit mag-retry, sa akin pa napunta. So pagdating ng mid-game, lugi kami sa marksman. Ruby yung nasa X P lane, kaya di pa rin tayo pupunta doon. Kasi ang hirap i-take down nun. Kaya dito na lang tayo sa mid magkakamp, since walang ibang tutulong dito kundi si Harley na binaog na natin. Nang dahil dyan guys, pati si Vexana nabaog na din. Since nakakuha na kami ng lamang, it's time to visit Layla. Tandaan, pag igagank nyo yung well-fed na marksman, dapat may burst damager kayong kasama para masigurado na mati-take down yan. Pag spawn ng turtle, mag-zone ka lang. Pupwede ka rin maging aggressive ng ganto. Basta masisecure mo yung takedown at makakapag-disengage ka ng maayos. Dahil nga lamang kami sa tao, wala pang ultimate si Vexana, pwede pa kaming mas lalong maging aggressive. Pati tong red aagawin namin, with plus two takedowns pa yan. O diba, napaka-easy lang. Di ko lang alam kung anong nasa isip nitong mage namin at naiwan pa din. Pero isasalba ko pa rin yan guys. At this point kasi, makunat naman ako, kaya pwede pa to. Napitas pa namin yung gatot. Pero guys, di pa rin talaga umatras yung dalawa. Hinabol pa tuloy sila. Ika-cut off ko na nga lang si Vexana. Yun, nadali pa nga si Ruby. Diyos ko. At dito magpupush na kami. Hinugot pa ako ni Ruby. Bigla tuloy nagwala si Karina. Hanggang base pinasok ba naman sila? Shutdown tuloy inabot niya. Gusto pang magdepend ni Vexana. Hala, bigyan natin ng isang mabilis. Si Gatot naman guys, balak pang maghabol. Kaso di niya magawa yung gusto niya. Pati pag-atras, hirap na hirap na siya. Tapos si Ruby, lumaki yung mata. Low H P daw ako. Pagpasok niya, wala pala siyang damage. Eh, goals.